Oh.
So inani ra gini siya maghigda-higda.
Oh, maghigda-higda lang na siya, sir.
Dili na siya mosuroy-suroy.
Ana ra diha palibot.
Dili siya mulaag og layo.
Dili. Mulungag di pud ka mao mulungag. Wa og dili na ko taga pagkaon aw pas mo.
Hello guys, mayroon tayong dalawin dyan ah. Libo na kayo. So mga senior citizens. So mayroong nag-guide sa atin si Pib. So puntahan natin, kausapin natin. Layo-layo ka, Pib.
Masukal na.
Wala ni biyabas din eh.
Parang walang daan.
Galing po kami, nag-update sa ano po, pabahay natin kay Tatay Papyas. Naghatid kami ng materyales. So ngayon na daanan namin tong mga senior dito nakatira. Biyabas dito.
Ano yung hinog, oh? Ito. May hinog bayabas. Ito.
Wala pa man tayo paniud to, bro, no?
Wala pa tayong tanghaliin.
Magniud to paubos bro.
Muntik na tayong magutumin.
Wala pa kaming pananghalian. So unahin natin tong mga matatanda dito.
Ito. Guaba.
Ring, diskura ko ako tinuod sir.
Di man kagikan.
Nag-obra taon ko, sir.
Nagobra ka?
Oh.
Unsa man imong obra?
Guna.
Guna?
Oh.
Nga ni uli karon.
Ning uli ra ko kay human ko dito, ugma na po ko puhon balik.
Ugma na pod.
Oh, mao lagi namo pa ni ana, sir, paita.
Si Nanay Kuring. Mga payag-payag ra man ang balay diri oh.
Sa inga nila, oh. Kusina, liit kaya.
Oh, tanan, dili kuranan.
Ipanghikta ng iro.
Ay, nay, naghigda lagi.
Oh, mao na. Ako magwas diri sa retired din.
Oh, nay, naghigda oh. Unsa na unsa nay?
Kanang naay diferensya sa kuan ba? Ayo sa tarong ako'y dili. Oh.
So yan po eh.
Oh.
Si Nanay Kuring, unsa man ang kauban mo dire? Musod, pwede musod.
Oh, sud. Kamera man din eh. Wa man diri tagiyanan na diha balay. Dayon nga rin, Peb. Diri lang. Kato, ako tong manghod po si Bada wala gyud tayo magamit sa Ginoo ko. Atong priyanan.
Kasi ito yung pangalan ni Juan Teresa.
Teresa.
Yun sa mo?
Oo, oro. Ako maguwang.
Ay, mamaguwang.
Oh.
Ah, may diferensya sa pag-iisip.
Oh, naay diferensya kuan.
Oh. So, inana sukad pa na no sana siya nagkainana.
Taon-taon na na si Roy, buhi pa among ginikanan. Nya.
Nga ikaw rin nagatiman.
Ako yung nagkuan na ni asikaso kay nga among kamagwangan to apo dito nagtinda-tinda siya kandila.
Ikaw na Kuring, unsa naa pa kay mga anak?
Wa man ko'y pamilya.
Unsa dalaga ka?
Oh, dagay taong guwang, senior. Nya, di man itawong kaigo among senior ay kay ang pangkaning pangonsumo.
Oo.
Di gyud kaigo. Nya nangobra intawon ko, di nga nga paobrahan to amo to nang obra ko karon.
Mubra ka tagpila pong adlaw pangobra.
Kuan na kanaang unong ka oras 250.
Oo.
Sige na lang ko lang ito. Mao lagi ron akong gilaghos ba.
Oo.
Dadala ko gamay kanon.
Kani imong magulang, kani imong igsuon nga si Teresa. Na padoktor ninyo ni sa una wala?
Oh, naay gi-supply na ni sa doktor nga tambal.
Oo.
Akong paimnon.
Paimno nimo nagitagaan mo sa doktor?
Oh, oh, gi naa may supply ni siya kanang tabletas niya og di lagi makainom, ang muratol gid eh.
Oo.
Kuna nga magasto po kog pan kay og dili po nako kanon og pan, dili mo pud moinom, milabay man.
Oh, kinahanglan na adyoy kanang yung tinapay.
Oh, naagi kapaskan sa iyong kuan ba? Oh, tinapay.
Oh, kinahanglan magkuan kanang kape ana.
Oh.
Pero okay pa, pwede sa mainog kape dili.
Di siya kanang kuan, oh, di pwede kanang pinaig bugas.
Dili pwede no. Pinaig ng bugas.
Oh, may ako itimpla niya.
Pinaig ng bugas ko guys kay di man pwede sa kape.
Oh, may akong kanang kuan, ako may kapa.
Unsa man ni si Teresa, pilan po edad ani niya?
Kuan na ni siya 1953 ko ning panganak. Oh, nya ko 70 na ko edad na ko.
Yeah. 70 na ka.
Oh.
So inani ra gini siya maghigda-higda.
Oh, maghigda-higda lang na siya sir.
Dili na siya mosuroy-suroy.
Ana ra diha palibot.
Dili siya mulaag og layo.
Dili. Mulungag di pud ka mao mulungag.
Hello nay.
<laughs> Teresa, natay bisita.
Nay. Maayong udto. Maayong udto.
Basin taon, gikaluy-an ta nila in taon, matarong na ito ka, nagkaut-kaut lagi mi ka ang problema nako usa may ko iatop ani.
Ah, kanang nay bangag diha, imo nang gikaut-kaut.
Wa mo ko'y kaato. Oh, mao nang, oh, mao nang, oh, mao nagkautan.
Imo din ang payag.
Wa may kaato.
Buhatan ni magpayag.
Oh, buhatan ako.
Nga asa mo mohigda magabi?
Mo taon mito pero naa, ari mi digoy ugoy uwan. Aw ari mi dire magtinangto.
Kanang balay day diha yun sa ni.
Sa amo nang kamagwangan.
Siyang maguwang.
Oh, inya anak mo diha mo
Oh. Anha may diha magluklok unya niya siya aw mo kuan po mi kanya yung mas siya gamito na niya iyang kanang bang iyang balay.
gamito na sa inyo igsoon ang katong balay, wala na mo inyong kahigdaan.
Oh, yan ang kana kuan. Wala na may nagantos na lang may ani taon kuan.
Oh.
Mag-ipli-ipli na lang og to.
Oh. Tiluya pod lang kahimtang dire. Ano po guys, yung kapatid ni matandang kapatid ni Nanay Kuring, si Teresa, eh may diferensya sa pag-isip pero hindi naman bayolente, makahiga-higa lang, walang magawa po, hindi marunong magsaing.
Dugay na kay ko nakaantos ani ay. Ne, higa. Oh.
Ang nag-alaga lang talaga si Nanay Kuring ngayon, kakarating lang, kakauwi lang Nanay Kuring nag ano, ng gama, ng guna, ng gamas.
Oh, nangguna.
So mura lang talaga ang kita. So kana kumusta man ang inyong pangkonsumo-konsumo po ninyo?
Kuan ra taon. Kuan kanang mao lagi na sir og way bugas mangutang.
Oo.
Oh, nya og wa ko'y obra maghinahinay po taon ko gabot anang uma.
Oo.
Oh, mao na sanggig gagmay. Amo ra kita na wa may lain kuan gyud.
Nga karon naa bay bugas karon?
Pangita. Naay jutay sir.
Jutay na lang.
Oh, jutay na lang pod kay oh, mga upat pa siguro na.
Pila na lang kalungagan. Hindi ani mo maglungag na.
Ana in taon og mauwan lagi.
Cute kayo lang takuri.
<laughs>
Murag usara man ay katimplahan takuri ah. Yung mga kaldero lang na dire.
Oh, sir. Oh, ana taon kanang mao lagi nagmag-uwan.
Di ni mo to na kuring.
Ay mao bitaw na inigburot diha ako panganaon.
Inog kusog. Inog burot ya sa kusog ula kanang kusog ulan eh anaon lang po dito.
Oh, ako din nga to tapyo. <laughs> Nagkaripo siya maitin madagan mo.
Oo. Paita ang kahimtang.
Ana pam ganito, na pam ganito tubig oh.
Oh, magsige o na, pamgito be, wag na ko tandog ah.
Oh, mayroon pang tubig oh.
Pasilig yo kano sa man tan diha makabalhin, makahigda tagtarong. Kuwa man taon ta Teresa.
Kato ditong pikas balay kinsa po na diha?
Sa kanang kuan po senior na
Sa ako po nang manghod. Ulitaon ko, senyor.
Senior.
Oh, wa po'y trabaho.
Taong guwang pod.
Moro na iya po taon.
Manguling ra pod.
Tatlo silang magkapatid dito.
Mangunguling.
May senior doon sa gilid. Kawawa din yung kalagayan ng bahay.
Na iya payag ay.
At oo.
Iyang kuan.
Mao po na payag niya.
Oo. So ganito na lang, ano, parito po kami dahil mayroon po nakapagsabi sa amin si Pabe.
Paita. Nun, pag umangkin ko niyan.
Pag umangking.
Oh, lapit ko sa kanya.
Pag umangking. <laughs>
Oh, nabinisa na Tagalog na noon pag umangkon.
Tagalog Bisaya.
Pag umangking ni nanay si Peb, may nakasulti. Peb,
Kuan tan.
ato ning tagaan og kuan kanang pangbugas lang sana siguro, no?
Kamula yung tayo mag huna kuan sir. Kutublas inyo yung tawag idonol.
Palit mo.
Nga ko na lang itawon kanang usay amoy atop.
Unsay konsumo nyo nay?
Mais.
Humay man mais bisag unsa ra man sir og naay humay humay.
Mais? Palit mo ko sa sakong mais. Kalma ra kay si Teresa diha oh.
Oh, nakaitumar man siya sa iyang kuan.
Ah, basta kung dili sa katumar,
Oh, magkuan siya.
magwild.
Oh, mag pero ngayang naong may ang pukpukon.
Magwelente amo. Pero di siya magwel nga magwel na.
Oh, mamukpok siya siyang naong.
Oh, ganun ba? Saktan yung sarili niya kapag hindi maka-take ng gamot.
Oh. Oh. Kuano niya.
Ito na, bili kayo ng ano po?
Isang sakong bigas. Ito.
Kamo pong bahala.
Bigyan mo yung kapatid niyo diyan sa ano, sa gilid ha? Bigas ha?
Si kuan, oo.
Isang sakong bigas. At saka ito po, ito pa kani siya pangsudan.
Oh, salamat, sir.
Ha?
Salamat kay sa inyong tulong, sir.
Oh. 2,000 nga pangsudan niya, ang bugas 2,000, ha?
Oh. Oh, daghan kay salamat, sir.
Oo.
Kapalit mi ani tawag amo pangonsumo ni panud-an.
So makatabang-tabang na sa karon, no?
Oh, so salamat kay sir.
Oo. Ay makaginawa-ginawa ka diyo.
Oh, makapahinga-hinga na in taon.
Usa ka sakong bugas palita, isang sakong bigas para dili mo mapurmi og bugas. Nya ang nasobra palit-palit niyo og isda, ha?
Oo.
Nya palitin, bilhan mo ng tinapay si Teresa.
Oo. Oh. Oh, nagtinapay mi na kay akong paskan sa iyang kuan.
Yung Milo, Milo siguro no, gatas.
Oh, kanang kuan, pinaig or kanang
Nay Teresa. Na kay Gracia.
Trisa, gitagaan taon ta. Pasalamat tas Ginoo taon, Trisa.
Maraming salamat ang sponsor po natin ngayon si Ate Pa Citizens. Maraming salamat, ate. Sila po ang napili nating binigyan ng para pangbigas kasi si nanay po ay manggamas lang at saka si yung matandang kapatid niya may kapansanan po, nakahiga-higa lang lagi, wala sa isip. So si nanay lang talaga ang ano po nag-alaga.
Kuan na kay salamat.
Si nanay, butin lang si nanay walang mga anak, so makaalaga siya sa kapatid niya.
Daghan kay salamat. Unang-una ang tuwa sa taas in taon nga gidunulan kog tawo nga mga malumo in taon kasing-kasing. Dungog in taon ako pagampo nga naay motabang namo nga sa among kalisod, pobre, panginabuhi. Daghan gyud kay salamat Ginoo.
Oo, magampo lang ta pirmi sa Ginoo nay ha.
Oh. Oh.
Atong pagampo uban atong pagkugi, mao na ato ang kusog, mao na ato ang saligan ato ang pagkugi kay ang Ginoo magtan-aw ra na nato sa atong pagpaningkamot, naaray moabot nga grasya.
Oh. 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 Oh, bitaw. Oh.
Paras karon na magtuo ba ka makaari me?
Karon wa man ko magdahom nga naay mo anhi.
Ha? Oo.
Kusos, bisan.
Mao na siya ang Ginoo magtan-aw ra na nato. Oo, ya.
To nga kamo pod unta pod buligan mo sa inyong pag suroy-suroy nga hatagan mo maayong panglawas nga magkita po tag usab puhon.
Salamat. Oo, makaluyan sa Ginoo, no?
Ano kalayan mo sa Ginoo.
Di lang may musaad ha.
Oh, makita ta puhon usab.
Oh, sige na ha.
Daghan kay salamat niyo, sir. Kinsa ba to'y nga nimo, sir?
Amping mo dire. Ako si Rene Ose.
Aw, ikaw si Rene Jose.
Nya si Bro Tata.
Brutata. Oh, daghan kay salamat niyo to sa kanaang na nag-sponsor ninyo.
Oo.
Ano, daghan salamat.
Walay sa pa ya.
Ayan.
Balik din siguro bugas ha.
Oh, Tere.
Ay, Teresa.
Tere, Tero.
Ah.
Oh, ano tubag oh.
Na, tabang na to, Teresa.
Ano sa me?
Oh.
<laughs> Tubag na.
<laughs> Oh, tubag oh.
Oh, na. Kuan ito.
Oo.
Wa pa ni kaon.
Wa, man na gibinlan ko na gani nang kanang kuan ako man tulingan.
Nakakaon na?
Oh, nagikaon na
Unsa may inyong gipakaon nimo?
Pakan ah, pakan ako.
kanang oh, manalagi siya kaon ano.
Ah, human nakakaon?
Oo. Ato sa me.
Nya Teresa, daghang salamat.
Magdala mi ulitaw niya.
Ah, si kuan ni Liding, si Liding man ko. Liding taon ko naghimo mig payag. Kay guba man kay ning payag nako.
Oo.
Wala, Ginoo.
Oo. Makalakaw-lakaw ra ni siya nay.
Oh, lakaw-lakaw siya na siya sa
Wala ka man siya ari.
Nga karon higda-higda lang sa siya.
diya. Oh, karon mo naman ka, oh, hindi lang po ni siya.
Unsay kasulti nimo sa atong grasya?
Ina, salamat Teresa.
Ah, palit lang og isda rin.
Ah.
Na may daghang isda, tabako.
Oh, tabako lagi.
Unsa pa gyud?
Palit kag sinina, habol.
Wow, habol sinina.
Ayaw lang si Nina kanang si Nina.
Na may daghang baligya lungsod, sinina.
Dalan ta mo diri kuan ha, mga sanina.
Ay, ay.
Nay,
Ah.
natay mga sanina dito bro, dalan ta ni sila mga sanina. Dalan mo na mo mga sanina.
Ay, salamat sir.
Magdala kami ng mga damit. So isa po sila sa ano target natin na bigyan ng mga damit. May mga damit tayo doon, hindi pa natin nabuksan yung box. So bigyan natin, tagaan mo na mo mga gamit, mga sanina, ha?
Ah, salamat kay sir.
Naa mo gwapa na ka na Teresa.
Dire.
Teresa, ato sa ami.
Bangon. Bangon dia ter.
Wa mami pagkaon ni da.
Ter.
<laughs> Oh, magdala mi sunod ha.
Sige lang taon mig panabako, wa mami makaon. Ay, tabako, tabako lang pod.
Dugay na intaw niya ay nagantos si nani ay.
Bangon, bangon ko na. Bangon.
Bangon sa.
Bangon.
Bangon kuno kay pas, kanang di ay ihatag.
Oh.
Bangon.
O bangon.
Bangon sa.
Ay lang, ay lang.
Ay lang, ay lang.
Ah.
Gamay pa man guna, ay lang sa pabangon na. Hindi pa man nakabangon, magsipag ka. Asa ra nagmadako. Ato lang si Muoghot sa lugoon.
Okay.
Magdako na, adto na siyudad. Adto na Senyor Santo Niño.
Ah, paano ni may diboltom ko ni sis una, Senyor Santo Niño.
Oh, nakuan siya.
Dili ni siya inborn.
Dili nanarbaho ni siya sa una.
Dili, narbaho na siya sa una.
Narbaho.
May nagbuhi ani nila sa una.
Oh, mo'y nagkuan ni sa una.
Siya ang nagbuhi sa inyo ha, sa
Oh,
Oh, siya
una.
sa una.
Nga naunsa mahitabuan eh.
nanarbaho siya. Pagkahitabo nga kanaan ning uli naman diri nga di naman sakto mga sinultihan. Lahi na magsinultihan.
Mao ba? Kaluoy pod no.
Pero sa una nanarbaho ni adlong Biyernes, bananghid siya ang amo musimba siya.
Narbaho man siya sa una.
Nga sukad ato na wa na gyud.
Oh, sukad to. Wa na gyud siya ka lakaw na to. Muto nga nagsabot ni nga magkuan nga lo ikaw na lay atiman na nang atong igsuon nga kanang kuan. Kay ako way kaso nako kako ra man usara kakaon ra ko dire.
Pila di kamo magsuon?
Kuan may kabuk na suon sir, walong tami niya namatay man duha.
Ang pito. So ang upat ron mo mohatag-hatag po diri.
Oh, pito na. Wa na pat kana ang kuan nun may nagsunuray ming upat babae.
Puro ra po pamilyado.
Oh, ang akong isuong usa ka babae to dito na may anak man to. Ang kami ra gid intawon dire kani among kamagangan way pamilya. Ako kani ug kana akong igsuong laki ulitaw senior na pod. Mao lagi na way tayo pangita.
Mao manguling usay. Pila ra po'y kita sa uling, mangagsa. Nya pila mga agsa ro sa uling inupat. Sus, usay magsigig uwan, usaw pag uling. Di man kauling.
Mausad no.
Oh. Sa pag uling nga uwan man.
Sige, palit kag bugas ha.
Oh.
Para siguro bugas para dili mo maglisod og pabugas ha.
Oh. Oh, oh, daghang kay salamat sir.
Usak sako nya ang kanang sobra para pang sudan-sudan.
Oo.
Ha, sige ha. Babay sa karon dili lami mo sa basi makabalik mi diri ha.
Ah, daghang kay salamat sir na. Oo.
Tanaw siya mayo.
Oo.
Oo.
Tanaw siya mayo.
Nilili siya. Kuan bangon Teresa, bangon.
Ay.
Ihat i kuan sila. Oh, kana bangon. Kay manlakaw na sila.
Kaluoy po din ni nanay.
Tagaan ta, gitaan tagan.
Bye-bye.
Oh.
Unsa may kasulti nimo sa tong grasya karon?
Pauli na mo?
Ah.
Oo.
Oh.
Oh.
<laughs>
Ato ang pasmada to sa inyo, pamid. Ang sildo ay lang po to, araw mo uli. Pamid mo to siya.
Nya.
Naglibog pa niya among oy, saan ni pagbuhat ng bayad.
Ito.
Problema kasi mong balay, nagproblema to taon niya siyang balay taon,
Paita. Problema gyud siya kay nagsisig lili nga
Di
nagproblema.
kano sa man na taon mo barog atong bahay.
Ana ang punay dakong bahay kabalhinan.
Kung wala pa gid taon Teresa, mangayo lang tas Ginoo. Nga makaplag tag ato-ato.
Amo tabang mo to siya kaon.
Kumusta naman ka? Kumusta?
Musta ko na.
Paano po dito sa langit?
Ano bro?
<laughs> Sige, unsa? Sige ha, hinahinay sa me ha.
Oh.
Manito sa mo sir?
Ay na lang.
Ha?
Ay na lang.
Na kanay kuan
Bye-bye.
Bye-bye.
Adto sa me.
kanang nami kanon pangaon sa mo peb.
Kani oh, ay lang ko ano, ilang takore oh, cute kayo.
Oh, maoruta nang amo. Kanang kanang kaduha mag init na una
Bahay
Yan po guys,
sulod.
sa balay oh.
yan po nakausap po natin sila. May bahay ditong
Tara, mo na ako igsoon laki nga kanang kuan.
Sira na.
sira-sira sa kapatid nila.
Ah, wa na po na bongbong aluyo.
Walang dingding na daw sa likod.
Wala na to, sako na lang. Ara oh, sako ang kuan in taon.
Gagamitin daw sa kapatid nila, kaya nga dito sila nakatira. So may butas diyan para sa poste nila.
Ita in taon.
Ano sila, nanguha sila ng mga bilog na kahoy para gawin nila.
Kana ang kuan in taon.
Hinay sa ha.
Kana. Oh. Mo na tabang na to sa palitan ta nila bugas. Di na ta mapasmo.
Oh.
Bye-bye.
Daghang kay salamat, babe.
Dili na mo mapas mo. Dili na mo mapas mo, naa na may bugas.
Dili na mapasmo, di na may bugas in taon.
<laughs> Oh. Siguro nagpalit ha.
Kanilang kuan in taon. O may latag dili lang pod magsig-uwan ba kay <laughs> makapangobra.
Oh.
Ug maguwan pod mabusag.
Oh.
Ari sa may dire, ha?
Mabusagak man in taon ang atop kay.
Wala kada bayabas.
Sige na, yar sa niya.
Ah, sige, daghang kay salamat.
Bayabas, tagay ko bayabas na kuring.
Luya po sila Kaya
O panguha kay daghang bunga. Wala mga hinog.
Ay na may biyabas ha.
Oh.
Daghang hinog.
Mga hinog mga bayabas ron. Ang kanang lugi ko na ang kanang kahoy kuwang sa kaning kuan na ko.
Kuwang
Ha? Yes man na.
Pib, ay biyabas.
O dire ah.
Kasi nakarelate na yo. Daghang kay biyabas sa bukid, libre ra.
Libre ang bayabas sa probinsya.
Tumay lang.
Oh.
Daghang bayabas.
Da na daghang hinog.
Oh.
Ngayon ito Bisaya.
Oh.
Bisaya.
Ting biyabas ron. Kasi taga siyudad diha uli na mo daghang bungang biyabas diha sa bukid.
Ikaw ya.
Peb, naay ko na pa pamilite ah.
Gihatag lang na niyang una diri ay.
Gaya, gaya, kali mo na.
Da.
Pero lah.
Ah, imuha na plite, plite nako. Ang usa ato ni part stock.
Pangape mo pa, di bay kanon dire.
Adto lang kuring oy. Adto sa me.
Ada kami.
Adto sa me.
Ayo lang. Balik, balik lang ko dia, kare ko na.
Ay, Teresa.
Balik lang ko na kaya ako na.
Dalang ka na magulitaw.